Moto maparilos. Hi guys, it's me again, Reah Yang. Ngayong araw pala ay may lakad sila mama.
Kaya tayo ang magbabantay sa tindahan ng aking kapatid.
Moto maparilos.
Dito guys ay ititry ko sana yung papasok ako sa tindahan at uupo dyan sa camp chair. Pero palpak tayo guys kasi pumasok si Papa. Kaya yun, nagtanong na lang ako kung anong oras sila pupunta doon. Pero sabi niya alas 4 pa daw. Itong time na to ay alas 12. Kaya naligo na lang ako. At itong kapatid ko ay napasukan ng masamang hangin.
Nagdali na. <laughs> Wa pa din ako magsayaw.
<laughs> Fast forward tayo. Tapos na pala ako maligo dito.
<clears throat> So guys, at dahil alas 4 pa lang aalis sila mama at papa, gagawa muna tayo ng ating project. Wala pala akong pasok ngayon. Wala tayong medyong gagawin ngayon. So, gagawa muna tayo ng ating homework. Pagkatapos ko dito ay pupunta na ako sa computer shop sa may likod namin. At saka guys, ngayon pala ay magbabantay ako ng tindahan kapag aalis na silang dalawa. Pupunta sila sa lugar ng side ng mama ko, which is yung mama niya.
Meanwhile,
Dito na nga tayo at huhulog tayo ng coins. Para naman may oras tayo. Guys, konting pasilip lang kasi kapag linag ko to lahat, baka magiging 1 hour yung vlog natin. Pagkatapos ko dito ay babantay na tayo ng tindahan.
Much, much later.
At dahil tapos na ang ating ginawa, ay dali-dali akong pumunta kay mama para magbayad sa print ko. Kaso nung pagkadating ko, ay binigyan agad ako ng susi. Yun pala ay aalis na sila. Sobrang timing ko talaga. 10 pala pera ko dyan, tapos kumuha ako ng sukli. At dahil mainit ang paligid, ay bumili ako ng ice candy. Yung ginawa ko nung nakaraan. At pagkatapos kong maghulog ng aking bayad, ay kumuha agad ako ng isa. 5 pesos pala isa niyan guys. So ayan nga sila mama at papa. Umalis na sila. At dahil wala pang customer, kakain muna ako. Sa forma ko na ay para lang akong nagchichill. Ang pagkaiba lang ay nasa bahay. Ay tindahan pala. Time ko na siguro to para kumain ng kumain kasi ako lang mag-isa dito. Pero may CCTV tayo. Nakatutok sa'yo 24 oras. Joke ra na guys ha, basta manonood mo. Sa sobrang lamig ay napakasakit sa ipin. Pero magkaiba tayo kasi kayo nagiging cold na sa isa't isa. Agoy, kaluoy. Teka lang guys, may customer tayo.
Unsay mo ha?
Dami.
Dami na mo. Joke lang pala guys, wala palang pera yung customer natin.